Yun, malaki-laki yung mga kahani, oh. Pang kalahating kilo. At ano, kabalandra na. Kabaribar na sa Ilocano. Yo, mga kahani. Pangatlong huli pa lang natin, yan oh. <laughs> Yan, mga kahani, pangatlong huli. Ay, pang-apat pala. Pang-apat, mga kahani, yan oh. Yun. <laughs> Yo, mga kahani. So, laki pa naman, mga kahani, oh. Pinerdinatan, pang-lima, mga kahani, na huli. Yo, mga kahani. Mayroon na naman dito. Pang-anim na huli natin, mga kahani. Yan. At kunin ni tatay, mga kahani. Iyon. Oh, laki. Yun, mga kahani. At update tayo sa huli natin. Yan. Yun. Medyo marami-rami na rin. Bali ilan na? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, mga kahani. Ka-13 itong isang arroyo. Yan. Update tayo, mga kahani. Yun, mayroon pa kami papandawin dyan sa malalim, mga kahani. Yun, good morning, mga kahani. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo, mga kahani. Yan. Andito po kami ngayon sa dam ulit, mga kahani. At namamandaw na si tatay, mga kahani. Maga-maga pa, mga kahani. Yan, at meron tayo isang huli dyan, mga kahani, dito. Yun, mga kahani. At kung bago lang po kayo napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po ng aking video, mga kahani. At huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yun, sa lahat po ng OFW sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira dyan sa ibang bansa, yun. Good morning sa inyong lahat, mga kahani. Ganyan, ganun din po sa aking kapatid na isa rin pong OFW, yan. Good morning, ading. Mag-ingat palagi at lagi magdasal para malayo sa kapahamakan. Yun, ganun din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga silent viewer, sa ating mga subscriber, at saka sa ating mga kamag-anak na nanonood. Yun, good morning sa inyong lahat, mga kahani. Yun, at samahan nyo kaming mamandaw ng bukatot, mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon. Yun, at abang-abang, mga kahani. Yun, mga kahani, meron tayong unang huli dito. Ayan, oh. Kunin tatay.
Yun, malaki-laki yung mga kahani, oh. Pang kalahating kilo. Yan, laki, mga kahani. Yan, unang huli pa lang natin. Yan, maga-maga pa lang, mga kahani, oh. Wala pa si Haring Araw. Mahangin pa. Malamig ang kanyang unang hangin. Yan. Sana makadagdag pa tayo. Yo, mga kahani. Pangalawang huli pa lang. Madami na tayong napandaw na bukatot. Timaray na kita. Ano? Pangalawang huli pa lang, mga kahani. At ano?
Wow.
Malandra na. Kabaribar na sa Ilocano. Muntik na makawala. <laughs> Ayun. Pangalawa pa lang, mga kahani, marami na tayong napandaw na bukatot. Yung mga dating pinaghulihan natin dyan, no, wala ngayon. Yo, mga kahani. Pangatlong huli pa lang natin, yan, oh. Medyo matumal ngayon. Ayan. Pangatlo pa lang, mga kahani, pero malalaki. Ano? <laughs> Ayan, oh. Laki, mga kahani, pang 1 kilo. Thank you, Lord. <laughs> Mga kahani, pangatlong huli. Ay, pang-apat pala. Pang-apat, mga kahani. Yan, oh. Yun.
Wow.
Pangatlo. Ay, pang-apat pa lang, mga kahani. Marami na tayo napandaw ng bukatot. Ayan, oh. Ayos na rin yan. Sana madagdagan pa natin. <laughs> Yo, mga kahani. So, laki pa naman, mga kahani, oh. Nardinatan pang-lima, mga kahani, na huli. Huli, puli, puli, paon.
Tanga, hana kayat ni tulos. May ulo tayo.
Mga kahani, laki. 1 kilo ulit.
Lima dito at daga bukatot kaso eh. Virgin na bukatot. Tira-tira na.
Laki.
Yo, mga kani. Mayroon na naman dito. Pang-anim na huli natin mga kani. Yan. At kunin ni tatay mga kani. Iyon.
Yes!
Oh, laki na naman mga kani oh. Ayun. Pang-anim pa lang yan.
Tulog tirabrabaw.
Marami na tayong nalampasan na pandaw ng bukatot mga kani. Yan mga kani. At may namuti. Ano kaya yung mga kani? Aray ko. Yun ang kinukuha ng tatay. Tilapia mga kani.
Wow.
2, 4, 6. Pang pito pa lang yan mga kani. Medyo maliliit. Yung iba, gapalad lang. Pang-apat na guhit. Yung mga kani. <laughs> May unang huli tayo rito sa medyo malalim. Ayan. At good size lang. Iyon, gapalad mga kani oh. Ayos, thank you Lord. Iyo mga kani. <laughs> Huli natin dito sa mas malalim. Unang huli. Ayan oh. Thank you Lord. Ayan mga kani oh. Unang huli dito sa mas malalim. Ayan. Isa pa lang. Medyo matumal ngayon mga kani yan oh. Pang 2, 4, 6, 8. Siyam pa lang yan mga kani. Yan, sana makadagdag pa tayo mamaya. Mga kani. Pangalawang huli pa lang. Uyo, uyo. Oh,
Wow.
Pangalawa. Ayan oh. Thank you Lord. Buhay na buhay. Aha. Ayos. Ayan oh. Alisin lang natin mga kani. Mga kani. <laughs> Meron ulit. Yun mga kani, huli natin yung dugong na yun. Huli ni tatay dyan sa malalim kaso patay. Ito, at meron na naman dito mga kani oh. Ayun. Laki. Kung mga 1 kilo to mga kani oh.
Ayan. Ayun. Ayun. <laughs> Yun yung huli natin na isa, mga kahani. Ito yung pangalawa, oh. Sus, laki. Pang 1 kilo. Yun, oh. Thank you, Lord. Ayos. Yo, mga kahani, mayroon daw dyan. <laughs> Yun, thank you, Lord. At kahit papaano medyo nagsunod-sunod yung huli natin dito. Sayang yung isa, mga kahani, yung largemouth bass, oh. Bulok. Yan. Sus, laki pala, mga kahani. Pang 1 kilong mahigit to, mga kahani, oh. Sus, thank you, Lord. Yun, laki. Yung mga kahani, oh, tatanggalin lang natin saglit. Mga kahani, oh, laki. Pang higit 1 kilo, oh. Huh? Thank you, Lord. Yun, oh. <laughs> Kalaki, mga kahani, kalalaki ng tilapia dito, mga kahani, oh. Yan. Ayos. Yun, mga kahani. At update tayo sa huli natin. Yan. Yun, medyo marami-rami na rin. Bali ilan na? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, mga kahani. Ka-13 itong isang arroyo.
Yes!
Yan, update tayo, mga kahani. Yun, mayroon pa kami papandawin dyan sa malalim, mga kahani. Sana makadagdag pa tayo dyan. Yun, at update ko na lang kayo mamaya, mga kahani. Ayo, mga kahani. <laughs> Nandito na tayo sa kwan, mga kahani, sa malalim.
Nice.
Yan. Nahango na namin yung bukatot namin dito, mga kahani, oh. Yan, may unang huli tayo dyan. Yan, tinatanggal na namin yung aming mga bukatot dito. Sobrang lalim na. Yun, thank you, Lord, at may unang huli. Yun, mga kahani, itong mga binubunot natin yan. May mga huli to, mga kahani. <laughs> Ay, ano, laki, mga kahani, dugudog. Ayan, ang dugudog na tinatawag namin, mga kahani, yung pulahan na tilapia malaki. Yan, thank you, Lord. Laki, oh, pang mahigit 1 kilo yan, mga kahani. Ayun. Laki. Ayos, thank you, Lord. At nakadagdag na malaki, mga kahani, oh. Pulahan. <laughs> Pulahan na tilapia. Yun, ayos. Yun, mga kahani, at update tayo. Yan, hinango na namin yung <laughs> bukatot namin dito sa malalim. Ayan, oh. At humuli rin yata ng kwan, dalawa o tatlo man yun, mga kahani, hindi natin alam. Yan yung isa, oh, ang kalaki. Yan. Ayos. At update ko na lang kayo mamaya, mga kahani, kapag andun na tayo sa gilid. At tignan natin kung ilan lahat yung ating huli. Yan, taas na si Haring Araw. Mainit na. Yun, at abang-abang sa gilid, mga kahani.
2,000 years later.
Yun, mga kahani, at update tayo sa ating huli dito sa gilid. <laughs> Yan. Ayos. Yan. Ayos na rin, mga kahani, oh. Malaking biyaya na rin yan para sa amin, mga kahani, oh. Yan, oh. Aha. Ayos. Ayun yung bukatot, mga kahani, oh, na hinango namin, maitim na. Yan, kinuka ni tatay.
Yan yung ating huli. Bali 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 na malalapad mga kahanay, saka po dalawang arroyo o Duterte. Yan. Siyempre ang maititinda natin mga kahanay itong mga to. Ang lalapad ito, lalaki mga kahanay, mahigit 1 kilo to mga to. <laughs> Lalaki oh. Thank you Lord. Grabe mga kahanay, kalalaki mga tilapia. Yan oh. Talagang sulit itong mga tilapia na to na nahuli. Ayos. At pasensya na kayo mga kahanay kung di natin na ipapakita yung ating pagpapakilo mga kahanay kasi wala tayong kiluhan. Pinupunta lang natin sa buyer. At di na natin tinitignan doon mga kahanay, hindi na natin tinitignan yung kilo. Sa susunod na lang siguro mga kahanay kapag nakabili tayo ng kiluhan, saka na lang natin kilo-kiluhin yung ating nahuhuli. Para alam natin yon mga kahanay. At yan ang update sa aming huli ngayon. Yan o, yan. Yun mga kahanay. <laughs> Salamat sa Panginoon mga kahanay, kahit papano mga kahanay ay humuli tayo ngayon. Bali 16 na piraso mga kahanay, pati yung dalawang arroyo Duterte. Yun mga kahanay, at sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventures at sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads at sa lahat po ng nangingishare at nag-subscribe ay maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kahanay. At sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel mga kahanay, yung mga mahilig po sa adventure na pangingisda mga kahanay, yan, pa-like and share naman po at pa-subscribe mga kahanay. Yon, at sa mga lahat po ng sumusuporta ay maraming maraming salamat mga kahanay. Yon, at magandang umaga sa ating lahat.